Hey, good morning guys. Mula sa munting ito, heto gusto ko lang pong i-share sa inyo nakita ko lang sa Twitter. As in talagang natuwa lang din ako. Ang cute nilang dalawa. So, ito daw yung picture ni Edward na maliit pa siya at saka si KISSES. So, ang cute nilang dalawa. Tapos nag-scroll ako pababa. Okay, ang nakita ko naman na sumunod ay itong dalawa. So, malalaki na sila dito. So, tinitingnan ko, parang meron silang pagkakapareho. Yung mga mata nila, yung ilong, tapos yung ngiti nila. Grabe. Tapos, alam naman natin yun, eh, di ba? Kumbaga, talaga nga namang uh, nagkakagustuhan tong dalawang to. Eh, hindi lang din talaga maibulgar, lalo na si Edward kay KISSES kasi nga, alam niya may love team siyang Mayward, and si KISSES naman, kumbaga bulgar ang sinabi niya talaga na gusto niya rin makalove team si Edward. So kaya nakakakilig lang makita tong dalawa na together sila. Tapos, alam mo sa totoo lang, no, mga nakaraang uh, mga T V guestings itong uh, Big Four, ito nga si Yong, Maymay, uh, Edward, tsaka si KISSES, talagang ang dami nakakapansin na laging nakatingin si Edward kay KISSES. Tapos meron pa nga yung isang interview nila doon sa mga Magandang Gabi Vice, at tinanong si Edward tungkol kay Maymay kung plano niya itong ligawan. Kung sinabi niya, hindi po. Kasi alam mo sa totoo lang, sobrang uh, alay talaga ng gabi. Si Edward sixteen, samantalang si Maymay ay twenty years old na. So imposible talaga magkagusto si Edward sa tingin ko kay Maymay kasi nga mas mata, uh, mas may edad na siya, mas may, uh, mas matanda na siya. Alam mo sa totoo lang sa nakikita ko, parang mas bagay siguro si Maymay kay Tanner. Kasi alam mo sa totoo lang, may isang interview si Tanner ako napanood na sinabi niya na sa isa sa crush niya sa yung mga kasama sa loob ng bahay ni Kuya ay si Maymay nga. Yun, si Maymay tsaka si Cora. So at least si Maymay tsaka si Tanner, pwede, posible kasi nga si Tanner twenty-one, tama, si Maymay naman is twenty. So mas bagay sila sa tingin ko kumpara kay Edward tsaka kay Maymay. Ganoon. Kaya kahit anong tulak, anong push natin, parang mahirap pa rin. Sa totoo lang guys, real talk, mas bagay talaga si Edward kay KISSES kumpara si Edward kay Maymay. Tapos, nung ini-scroll ko to, okay, meron pa akong isang nakita dito na talaga nga namang iyan. So kung makikita mo dito, kumbaga parang nasa set yata sila na hindi ko alam kung anong talk show to, pero sa tingin ko parang Magandang Gabi Vice, yung kamay ni Edward, parang alam mo na yung mga gesture ng katawan niya, ng kamay niya, parang lagi siyang excited na yun nga, makahawa kay KISSES, ganoon. Tapos ang pinakamatindi pa dito, heto guys. So eto talaga sabi ko, grabe, katabi niya pa talaga si Maymay at makikita mo rin sa mukha ni Maymay na talaga nga naman, kumbaga parang uh, na-awkward siya sa sitwasyon kasi nga parang magkatabi sila ni Edward pero inaabot pa rin ni Edward si KISSES. Guys, kayo nang humusga. Kung meron man kayong comment tungkol dito sa mga sinabi ko, uh, comment lang po sa baba ng video na to para yan, mabasa ko rin. So siguro po, yun lang muna ulit sa ngayon. Maraming salamat po. Si Mantikong to, hanggang sa muli po.